Sino ka ba? Si Sarah, si Richard? Siyempre, in-announce na ni Sarah Lahbati kasi na wala na sila, di ba? And they're not on speaking terms, di ba?
Oo, mm.
Mm. So, kunya, sinong gusto mo? Ikaw si Sarah or ikaw si Richard?
Sarah.
Sarah?
Kasi mas kilala mo si Richard, eh.
Oo, pero parang baka mamaya mag-react mo si Sarah Lahbati na porque hiwalay na kami ni Richard, Kuya Jun, pinapayagan mo na bastusin ako ni Bix Almacen at sabihin siya si Sarah Lahbati.
<chuckles> <laughs>
So wag na lang, wala na lang acting ng Sarah Richard.
<laughs> Baka magsalita na si Richard dahil diyan.
<laughs>
<chuckles>
Oo nga. Pero tahimik lang si Richard nga po.
Oo.
Mga kaibigan, siyempre, ang mga Marites, ang mga Marisol, eh, nakatutok kay Richard Gutierrez, di ba?
Todo antay 'no?
Actually, pati nga si Raymond, ha, inaabangan nilang sumawsaw, pero hindi makikisawsaw si Raymond.
Mm.
Kung si Richard nga tahimik, quiet lang po sa kanilang hiwalayan ni Sarah, kahit nagsalita si Sarah, eh, talagang may pagka-gentleman talaga si Richard na hindi siya nagsasalita, di ba? Mm.
Yes, oo. Pero, eh, sa palagay mo 'pag nagkaroon ng event si Richard, eh, tatanungin din ba siya ng mga media?
Si Richard magaling naman umiwas sa ganyan, eh, di ba?
Mm. Or ipagbabawal mong tanungin? <laughs>
Hindi naman lahat ng events ni Richard ako may hawak eh.
Sabagay.
Oo, di ba? Mm. So, pero pag sasabihin ko kay Richard, pag nakita ka, iwasan mo yan, Richard.
Pero matagal pa naman 'yan. Sarah.
Bakit? Ah, hindi.
Dahil
Sabi niya kasi kamukha siya ni Sarah. <laughs>
<laughs>
Pero, awig naman kayo ni Sarah yan.
Sinong Sarah?
Hmm?
Sinong Sarah?
Maya mo na, marami naman Sarah dyan. Oh, but definitely, you're not the Sarah, the Munting Prinsesa.
<laughs>
You're not the Munting Prinsesa kasi syempre you're so big na rin, di ba? Like,
Yung malaking prinsesa.
no.
Sarah the malaking prinsesa.
Oh, ano na lang, Sarah. Sandali, Sarah, Sarah. Ako, isara na lang natin to topic na to.
<laughs> Baka masarap pa tayo.
Oo, tama na. Oo. Oo nga.
<chuckles>
Pero yun nga, tahimik lang si Richard, no? Yung mga iba tinatanong ako, Mama, magpapa-interview din ba si Richard?
Mm.
Sabi ko, bakit? Di ba?
Correct. So Mm.
Feeling ko hindi siya magsasalita talaga. Ilang beses ko na sinabi sa kanya dati, may mga naglalabasan. Maglabas ka na kasi ng official statement. Di ba?
Mm.
Hindi siya naglabas ng official statement. Ang nilabas niya, inanda niyang ham doon sa blessing ng bahay niya nung nandun ako.
Oo.
<laughs>
Tsaka yung ano niya, meeting lang niya sa ABS-CBN, yun yung mga post niya.
Oo, para sa new project niya, di ba?
Oo, yun yung isa sa mga inaabangan, ha.
Ang bongga.